Malabangungot ang kalagayan ng ilang mga Pilipino na naiipit sa kaguluhan sa Lebanon. Ilang gabi na rin daw silang napupuyat dahil sa mga pagsabog dala ng sunod-sunod na airstrike ng Israel sa kabisera na Beirut. Labing apat na taon ng O F W sa Lebanon si Marie Sanchez at maituturing niyang ang pag-atake ngayon sa Lebanon ang isa sa pinakamatindi niyang naranasan.
Usually, sunod-sunod in past two days, uh, dalawa siya midnight nag-start, tapos natatapos siya ng morning, and then uh, mag, uh, ano naman, mag-resume naman ng after two hours. Pag nakita na namin na mayroong uh, dumadaan na ano na drone, alam na <laughs> namin na baka next nito ay meron na namang babagsakan.
Bagamat business as usual naman daw tuwing umaga, pero may kaakibat pa rin na pangamba.
Makikita mo nung mag, nag-grocery kami kasi also worried din kami, di ba? Kasi wala naman yung employer namin dito.
Hindi naman magawang makampante ng O F W dahil ilang minuto lang ang layo niya sa mga lugar na tinatamaan ng missile.
Hindi katulad sa ibang bansa na katulad po ng Israel na meron silang mga bomb shelter, wala po dito yon. Tsaka wala pong siren, ano, yung <laughs> tumutunog in case po mayroong mga ano, uh, ginawang pag pamobomba.
Sa kabila ng panganib, wala pang balak umalis si Marie sa Lebanon.
Siguro if we cannot find a uh, what do you call this one, a safe place already, na lahat na talaga, it's all out war na, siguro we're gonna leave. So yun po, the last, maybe the last one to go.
Nakahanda na ang gobyerno sa repatriation, pero ang hamon,
We uh, took the liberty of chartering a flight, no? So meron na po tayong kausap at uh, hopefully, pag nabigyan po tayo ng landing rights,
pinag-aaralan na rin ng gobyerno ang iba pang paraan para mailikas ang ating mga kababayan.
yung land route natin nakaready na going to Damascus, pinag-uusapan na po namin yan. Nakaantabay na po lahat ng M W Os natin sa Middle East to provide for augmentation, help the M W O in Lebanon kung papaano natin sila dadalhin sa safer ground sa Lebanon. Apart from that, sabi mo nga po, yung yate, yes, meron na rin po kaming kinakausap, no, na mga maritime vessels.
Kinakausap na rin ng Pilipinas ang Lebanon para mas mapabilis ang pagproseso ng mga exit visa na isa sa mga requirement para makaalis ng Beirut. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.